Magandang araw, Kamekaniks. Andito tayo ngayon sa Ford Ranger. Ah, kakabit ng mga gear. Kasi pinapalitan yung mga gear na
Dali na no. Timing ulit ano.
Hmm.
napudpud, nasira.
Dire man dire pikas mo nga balancer may kuan.
At dito natuklasan namin Kamekaniks. Marami pa kaming natuklasan dito. Ang dami pala mang, ang dami palang palpak na trabaho dito.
Ano ka ba nga di ka mamtindog?
Uh, gumawa nito nung una. Nung una kasi yung tingin namin isang gear lang ang baliktad yung pagkakabit.
Babaw na part, babaw na part.
Pero ngayon nakita namin apat. Bali-baliktad yung pagkakabit ng gear.
Mao na ni sakto jud mga kuan jud.
Kaya hindi nila maitama yung timing kasi pag binaliktad mo yung gear, hindi mo makita, makikita yung timing.
Timing. Ay, ito to. Ang putian ba?
Kasi yung timing niyan, maliliit lang na tuldok. Puro tuldok-tuldok lang, tsaka kung hindi pa nawala yung marker, kasi may marker yan sa mechanics na puti or pink. Kung nawala na yung marker, yung tuldok na lang natira, so halos hindi mo makikita yan.
Maglayo na naman tanaw no, slide mo. Ang gamay, ang gamay.
Ang bomba ko ano man na timing belt na.
Pero lahat yan mga gear, may mga timing kasi yan.
Dire? Di, chain gap na. Oh, gear.
Hindi madamot sa timing ang Ford Ranger Kamekaniks, hindi
Ano siya adapter no?
No, the adapter para belt.
katulad ng ibang sasakyan. Merong iba dyan
Hmm.
Ang alin na to part, otso part, palayo ko part.
na walang timing, walang timing mark. Ito, halos, halos lahat ng gear nito may timing mark ito.
Sa amin dong, sa amin dong.
Kaya
Hindi pa part, ako na daw.
Waya ba? Atray.
kung marunong sa timing talaga, kung mekaniko ang nagkabit nito, hindi siya magkamali. Sa tingin ko talaga pinagpraktisan ito.
Uy.
Huwebes, Biyernes na buwas.
Kaya nasira.
Isi.
Ayan, sinisigurado talaga yan na tama yung timing. Kasi pag may namali na isa dyan, posibleng hindi ito under.
There's something. Hey, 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 it's a beautiful day.
Nagkuha na putol-putulon anong buang.
Ang masaklap pa dito kamekaniks, nung nasira na yung
Yeah.
Pari.
sasakyan, wala na, takas na yung mekaniko.
U P I, U P I.
Hindi na nagtuloy sa pag-ayos, na binabayaan na lang.
Kaya mo. Kaya mo doon.
Tawa na rin kaluha.
Kasi hindi na kaya, yung may-ari nagsasuffer nito.
Sa amin part. Hmm.
Ganyan mga kamekaniks pag mga walk-in lang na walk-in or mga freelance na na mechanic na walang shop, o pwedeng, pwede kayong
Nagpalit examen sa kanang dental clinic.
Pwede ko sa liko mo to.
takasan.
Oh, grabe na ano ba? Oh, mo magamit na ka rin na to eh.
Hmm.
Mahirap nang hanapin kamekaniks pag ganun.
Tos dental. Kamulik ko mo daw.
Liko mo daw. Anas ko nga sa amin.
Sakto na no. Mura sa kutsara ba?
Ka, kung may mga nasisira man, pag gusto mong singilin, wala na.
Klaro.
Hindi mo na masisingil yan.
Hmm.
Ang balancer dyan.
Pati.
Hmm, nagdungan doon na daw. Nagdungan mo na man lang na.
Ano sa amin part?
Aw napay usay babaw.
Malapit na, malapit na ito kamekaniks na umandar. Uh, subaybayan natin to.
Kita oy.
Yung kita mo.
Tingnan natin kung
Basta ka na, pwede na mo rin sa... Oh, no?
uh, kung talagang wala nang ibang sira ito.
Kita kita.
Layo ra.
Layo ra, tuyok ko.
Hmm.
Kasi nagkasira-sira yung gear nito. Uh, hindi na nag-circulate yung langis sa loob. Kasi hindi tumama yung isang gear, hindi tumama doon sa gear ng uh, pump ng langis. Kaya hindi nagpa-pump yung langis, uh, sira lahat ng gear. Iwan ko sa loob kung mayroon pang ibang sira doon sa, kasi yung pinakataas nito, yung cylinder head, baka meron pang mga
Kita part. Ibaga ng one foot na na tubo.
Ang may nakatawag ko.
mga pyesa sa itaas, uh, tulad ng rocker arm, uh, yung camshaft, yun ang nasa pinakataas. Hindi natin alam, pero subukan natin paandarin to. Pagkatapos, uh, pakinggan natin yung andar kung anong reaksyon ng makina.
Bolt. Okay.
Ngunit. <clears throat> Ang nay bolt dia tag-as out mugbo part. Gis.
Uh, marami pa tayong gagawin nito.
Kasis na part out sa kuan. Tao dito daan part.
Pagkatapos nito, kung aandar man ito, uh, uh, tune up, eh, tune up natin. Mas maganda i-tune up nito. Depende, depende sa tunog ng makina kung ano yung tunog. Kung ayos lang tunog, di okay lang.
Amin yung tag-as part be.
Double part, double.
Ah, kung medyo naingayan tayo, ah, medyo walang lakas, ah, pwedeng i-tune up natin. Depende, depende ka mechanics sa reaksyon ng makina pag umandar na.
Bitang dili.
Ayo tagang di.
Yan, nilalagay na yung pinaka-timing cover niya.
Ang kanang sunod sa mugbo.
<laughs> Naginatawa ko ni Jimmy.
Uh, sinisiguro lang natin na walang leaking ito.
Mga Lunes. Kay ili sa lughitan niya kuan.
Kasi pag nag-leak ito, uh,
Ang
Ay sa bunggo.
eh, ano mo no?
Ili sa gid ay.
babalik na naman sa trabaho. Balik na naman yung uh, trabaho nito pag nag-leak yung langis.
Kay pagka man top overall amo lang gihapon.
Gita pang ida munggo.
Oo. O nga kakuan day.
Uya man.
Gitap oy. Nagsige biningit atong Lunes ay kay wa na kuno di kwarta.
Vision mo kuno to. Overheat day.
Pagkahuman og top, pagkahuman og top. Amo gyapon kuno mo, mo subok ang tubig kuno sa kuan dito.
Puta.
Oh. Adto an an head ni kuan, an head ni kuan ija mangkon.
Hmm.
Siya pa sa nito.
Tsaka tinanong ko yung may-ari nito ka-mechanics.
Pedro sa bato.
Uh, sabi niya, pinunta ko yung may-ari nito.
Anong tubig eh?
Amo ija gipalit.
Iba-iba kasing gumawa nito rin.
Oh.
Dili dili bang daan ija amo gitaod.
Iba-ibang gumawa nito.
Handog karon pamaman.
Itong makina na to.
Nagububong mo to.
Kaya siguro nagkaganito yung kuwan.
Pamaman.
Nung unang gumawa nito, sabi daw uh, masyado mausok. Uh, pinapagawa niya kasi masyadong mausok. Uh, nakita namin yung dahilan kung bakit uh, umusok yung makina nito. Mga, sa tambutso, masyado mausok.
One this part.
Kasi wala sa timing din.
Tawrig butan part. Gamay ra kay buto to part.
Jis.
Hmm. Hindi.
Ang dami, ang daming dahilan ng pagkasira nito.
Kanang kanang gagmay.
Kaya tinambay na lang nila ito.
Buot man ito. Uno mo siguro ng tangtang dia part.
Tatlong taon. Uh, nawala ng gana siguro yung mga ari na magpagawa nito.
Uno mo siguro. Tunga dos kilid.
Tinambay nila tatlong taon. Kasi iba-ibang gumawa, uh, talagang hindi na umandar. Pagdating nga dito sa shop, uh, sinuba, sinubukan namin una, una, sinubukan ng pandarin. Wala talaga.
Ah, nakita naman siguro niyo yung unang video ko. Ah, nilagyan lang namin ng kati yung intake. Kumanda siya ng ilang seconds lang pero hindi na tuloy. Kasi wala na nga sa timing, pudpud na yung mga gear, dami sira.
Pero nyo.
Ah, so bye-bye lang tayo ka-mechanics. At tingnan natin to sa sa susunod na video. Sa, so, sa susunod na vlog, ah, pag-andar na. Ah, thank you ka-mechanics.
May natao to itong washer ton.
Thank you very much sa panonood.
Andi dito.
Uy, tao na ito.
Patay. Ay, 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 ito washer to.
Hmm, ang washer ay.
Ay, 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 ay.
Ang washer. Ano ba washer?
Ano duha ka po? Ay, ito.
Dira ay.
Ay, ay. Kamu kumano sa numdum ko.
Asa man ito? Muna.